A day in my life sa babaeng walang pahinga, huy! Hello sa inyo mga biday! And for today mga mima ko, eto na nga pala yung karugtong ng mini vlog ko nung isang araw mga mima ko.
Nagpo
Pupunas-punas na nga lang ako dyan mga mi kasi ang ine-next ko nga ay yung laundry area naman nila ganun.
Sinasabi
Sabi ko talaga sa inyo mga mima ko, inabot talaga ako ng gabi sa paglilinis dito mga mima ko kasi pati sa loob ay naglinis din kami at meron din naman akong katulong dito ganun. Yung pinsan nga ni CJ yung katulong ko dito mga mima ko, pero ang sabi ko nga ay ako muna dito sa laundry area ganun.
yung
Tulungan niya na nga lang ako doon sa loob kapag doon na kami sa loob maglilinis.
tulong
Marami nga rin akong nabasa sa comment section mga mima ko kung may bayad nga itong paglilinis ko dito.
maris
Diyos ko dahil. The answer is no mga mima ko, hindi po ako nagpapabayad dito sa paglilinis ko mga mima ko dahil buong puso ko itong ginagawa at bukal sa aking kalooban. Ganun, hala siyang arte mo. Gustong gusto ko lang talaga yung ginagawa ko dito mga mima ko at wala talagang sapilitan na nangyayari dito. Hala siya, hindi ka gaganon for today! Hindi ko rin naman kayo masisisi mga mima ko kung mako-curious nga kayo kung meron ngang bayad itong mga ginagawa ko dito.
base
Basic na basic lang talaga itong mga ginagawa ko mga mima ko. Wala pa nga ito sa highest level. Hala siya. Inabot na nga rin kami ng gabi mga mima ko at tinuloy ko na nga rin yung paglilinis ko dito sa laundry area nila. Tapos kasi muna namin dun sa loob ng bahay mga mima ko, kaya eto binalikan ko nga rin itong hindi ko pa natatapos dito.
sila
Hindi na talaga ako nakapag-shoot ng marami dun sa loob mga mima ko kasi paano ba naman talaga namang full storage na nga ang ante ninyo.
hindi
Diyos ko day. Hindi na nga kinakaya ng cellphone ko sa dami ko ang sinushoot mga mima ko kaya kailangan na nga natin mag-upgrade ng cellphone. Hala siya, hindi ka gaganon for today! Kinuha ko nga rin pala yung brush na binili ko dun kay nanay para nga ma-brush ko nga rin etong sahig dito. And after ko nga dyan mga mima ko, eto nga sinabon ko nga ito at binrush ko nga mga mima ko kasi nga liligpitin na nga namin itong lagayan ng mga kasirola. Hindi na nga namin ilalagay dito para nga lumuwag na nga rin yung space dito, ganun.
hindi na
Kaya naman ayan, dinassemble ko na yung mga yan para nga maitabi na din.
kaya
And after ko naman dun mga mima ko, eto, tinuloy na nga din namin ulit dito sa loob mga mima ko at magwawalis na nga lang din kami dito at matatapos na nga din kami, ganun.
nilinis
Linis at tinayos talaga namin itong ilalim ng sink nila kasi pinaluwag talaga namin yung space mga mima ko, ganun.
kaya
From this to this.
Pwede.
O siya, at yun lang muna for today mga mawe!